Hi guys! Alam nyo ba kung anong tawag dito sa halamang ito? Kung saan saan nyo lang ito makikita sa mga, uh, sa mga um, tabi-tabi, makikita nyo to. Pero ito is yung tanim namin dito. Ngayon guys, alam nyo, napakaganda nito sa katawan. Kahit na winter, buhay pa rin siya. Kumbaga namatay na lahat ng mga halaman, nagsituyuan na, ito lang talaga hindi na namamatay. And ganito lang yan guys. Kukunin mo lang yung pinaka-usbong niya dito. Ayan. Kunin mo siya, yung pinakataas niya. Kasi ang dami niya ngayon. Is pwede mo siyang gagawin. Ititempura po ito guys. Masarap itong tempura. Pangalawa, maganda rin itong tea. Maganda sa katawan kasi. Uh, iinumin mo siya. Pakukuluan mo lang siya guys. Pero patutuyuin mo muna siya. Pwede rin fresh. Tapos, uh, iinumin nyo yung kanyang katas. Ayan. Pero ako, gagawin ko kasi dito, i-dry ko muna siya. Tapos, tsaka ko siya i-ano, ipakukuluan. Pero marami kasi sobra ngayon. Ang dami niya kasi. So, gagawa tayo ng tempura. Ayan. Napakaganda nito guys sa katawan. Kala nyo ba? Yung may mga atopy. Yung may mga sakit na sa skin. Ayan. Yon, mga may sakit ng, ang tawag dito, uh, dry skin. Ayan. Ito lang ang gamot niyan guys. Napaka, ano nito, napakaganda sa katawan. Kung winter nabubuhay siya guys, ibig sabihin, napakaganda nito sa health natin. Sa allergy, ay may mga allergy. Ayan, maganda to guys. Napakaganda niya. Ayan, kinukuha ko siya guys, yung mga, ano, ayan, ang dami natin nakuha. Ayan, ang tawag dito sa Japan nito is yomogi. Ayan. Ayan siya, ganyan siya kakapal. At alam nyo ba, yung ang dahon nito, kapag ka nakuha nyo na yung katas, minsan naman ipinapakuluan lang at idinidikdik ang dahon nito at yung katas niya na kulay green na green talaga is ginagamit ito sa mga bread. Kung mapupunta kayo ng Japan, makakabili kayo ng mga omanjyu or sweets na mga uh, malagkit na kulay green, dark green. Ito po yon. Yun po yung dahon niya, yung kinukuha na ng katas niyan. At ginagawa nilang pangkulay sa omanjyu at sa yomogi pan o yung bread na yomogi. Kung makikita nyo sa mga hotel, yan po yun ginagamit na uh, pang-color nila at pang, uh, pangpalasa na ginagamit nila sa bread. Kaya yung mga Japanese is talaga naman ang kinukuha nila is from the nature, plants, yung mga gamit nilang mga ano, mga pangkulay, hindi basta-basta yung mga color food lamang. So, ganun lang guys.
Ito na siya guys. Pag nakita niyo medyo green na siya.
I-share ko lang sa inyo to kasi sa totoo lang, uh, napakaganda sa katawan kasi nito guys.
Ayan, medyo naging kulay green na siya. Pwede niyo siyang i-ready. Mag-ready na rin kayo ng ganito pag diretso niyong iinumin at mainit.
And maganda rin mga health niya sa inyo, pangbaba din ng sugar.
Tapos pwede rin kayo, pwede niyo rin ilagay siya sa ganito para
Kung mataas ang sugar nyo, maganda rin siya.
So, ganito lagi ako uh, kapag uh, umuusbong siya ng napakadami, ayan, kumukuha ako doon sa aming garden and ginagawa ko siyang tea.
Pag malamig na siya, isalin nyo na lang siya dito para lagi na kayo may iinumin. So ako gusto kasi ng mainit. So lagyan natin siya dito. Ayan.
And lalagyan ko lang siya ng konting honey.
Ganyan. Para hindi sasama yung mga kanyang uh, excess na mga dahon.
And minsan pagka yung kalamansi ko may tubo na ng uh, kanyang bunga, sinasamahan ko rin siya ng kalamansi.
So kaya ako nilalagyan yan. So ganyan siya guys.
So nakaka-relax din siya guys.
Ayan. Tapos kapag ayaw nyo yung lasa niya, kasi ang lasa nito is medyo may pagka-bitter ng konting-konti lang.
Ay try nyo lang kung gusto nyo. Kasi uh, wala namang masama and hindi naman kayo mamamatay dito. Kumbaga gaganda pa ang inyong mga skin and maganda din sa health benefits ninyo.
As in konti lang. Mas, mas mapait pa yung ampalaya. Tapos pwede nyo siyang lagyan ng honey o kaya ng ginger or lemon.
So kung may banaba tea sa Pilipinas, dito naman is merong yomogi, yomogi tea.
Depende sa inyo, or kalamansi. Ayan. Share ko lang sa inyo guys ng benefits para sa mga dry skin at may mga sakit na atopy.
Ayan. So hope you like this video guys. Kung nagustuhan nyo, share nyo lang sa friends nyo.
So ito guys, ang ating yomogi. Lagyan ko siya ng uh, skin ng uh, orange na orange peel. Nilagyan ko siya, sinamahan ko siya and konting honey. So ito guys, ang sarap. Uh, para siyang kung na, ano, kung nakainom kayo ng banaba, yun, parang malapit lang siya ng konting ano doon, kaya lang mas may uh, konting uh, herbal na amoy ang ano yomogi kaysa sa banaba. Ayun, share ko lang sa inyo, try nyo din guys.